Bilog ang mundo. Growing up, feeling ko magaling ako sa trabaho kasi never naman ako na-criticize ng matindi, mapa-school yan or sa work. Tapos pagdating naman sa showbiz, I tried my best to be professional. I made sure na dadating ako on time, hindi ako masyado mareklamo. Feeling ko ang galing-galing ko talaga sa trabaho. Eh one time, may teammate ako sa work na hindi magaling. In fact, ang gulo-gulo niya. At dahil sa gulo niya, nagkaroon kami ng malaking problema sa trabaho at nadamay ako. So sobrang nainis ako sa kanya kasi ang dali-dali ng pinapagawa sa kanya tapos magkakamali siya ng ganun. Anyway, fast forward, nalipat ako sa ibang team. Itong team naman na to, sobrang galing. So sobrang galing nila, ako na ngayon yung nagmumukhang magulo. I found myself making the same mistakes as yung teammate na jinudge ko dati. Ang sakit sa pride. Pero ngayon, kapag nakakatrabaho ko yung mga magagaling, alam kong meron akong choice. Lalaban ako at mag improve or magfi-feeling talunan at kawawa. Pero every time na willing akong tanggapin yung mga kahinaan ko na hindi masyadong nadidepress, kinaawaan ng sarili, napapansin ko na madami akong natututunan over time. Nagugulat na lang ako na ang layo na pala ng narating ko kahit nagkakamali pa rin. God wants me to have a healthy view of myself, to neither become arrogant because of my strengths, nor be depressed because of my weaknesses.